Ang Islam at Kristyanismo ay dalawang pangunahing relihiyon sa mundo at ang kanilang mga pinagmulan ay nagmula sa parehong lugar, sa halamanan ng Eden kasama sina Adan at Eva. Kasama ng Hudaismo, ang Islam at Kristyanismo ay tinutukoy bilang mga relihiyong Abrahamiko. Ibig sabihin, lahat ay naniniwala na si Abraham, ang propeta sa Biblia, ay isa sa mga tagapagtatag ng mga relihiyong ito. Gayunpaman, may mga pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng dalawang relihiyong ito na tatatayin natin sa video na ito. Maligayang pagdating sa isa pang episode ng Biblical Secrets. Nagsisimula tayong tuklasin ang mundo ng relihiyon. Gumawa kami ng isang video tungkol sa pinagmulan ng Islam at ang kasaysayan ni Muhammad. At sa mga komento ay humiling kaming talakayin ang paksang ito. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga pagkaiba sa pagitan ng Islam at Kristyanismo. Kaya kung ikaw ay isang Kristiyano o Muslim, mangyaring i-like ang video na ito. O kung interesado kang matuto, pindutin din ang like button. At kung ito ang iyong unang pagbisita sa Biblical Secrets, alam mo na ang gagawin, pindutin ang subscribe button at ang notification bell para sa mga update sa mga susunod na video. Simulan na natin, maraming pag-uusapan sa episode na ito. Sa pagtingin natin sa Kristyanismo, makikita natin na ito ay binubuo ng mga taong naniniwala sa pagka-Diyos ni Jesucristo. Ang mga Kristiyano ay karaniwang naniniwala na si Kristo ay anak ng Diyos at siya ay nabuhay sa mundo bilang anyong tao ng Diyos Ama. Sa madaling salita, naniniwala sila na si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao. Sa kabilang banda, ang Islam ay binubuo ng mga taong naniniwala sa pagdiyos ng Allah na ang simpleng salitang Arabe para sa Diyos. Naniniwala sila na ang mga turo ng Allah ay nasulat ng eksakto, idinikta ng Arkanghel Gabriel, na kanilang itinuturing na huling propeta ng Diyos, si Muhammad. Ngayon, ang Islam ang pangalawang pinakamalaking relihiyon sa mundo pagkatapos ng Kristyanismo. Ayon sa mga pinakabagong pagtatantya, ang bilang ng mga Kristiyano sa mundo ay humigit kumulang 2.4 bilyong na kumakatawan sa halos 32% ng kabuuang populasyon. Ang Islam naman ay may humigit kumulang 1.8 bilyong tagasunod na kumakatawan sa halos 23% ng kabuuang populasyon ng mundo. Makikita natin na ang dalawang relihiyong ito ay may malaking papel sa paghubog ng kasaysayan ng tao dahil halos kalahati ng populasyon ng mundo ay kinikilala ang isa sa dalawang relihiyong ito. Kung titingnan natin kung kailan nabuo ang dalawang relihiyong ito bilang mga organisadong relihiyon, ang Islam ay nagsimula sa pagitan ng 610 at 6622 AD. Ang Kristyanismo sa kabilang banda ay umunlad bilang isang organisadong relihiyon sa pagitan ng 28 at 33 AD, mga siglo bago ang Islam. Kapag narinig natin ang mga katagang Kristiyano at Kristiyano, ano ang ibig sabihin nito? Karaniwan, ang pagiging Kristiyano ay nangangahulugan ng paniniwala sa Diyos at kay Jesucristo at pagkakaroon ng pananampalataya sa kanilang biyaya at kaligtasan. Kasama rin dito ang pagsunod sa mga utos at turo ni Jesus na batay sa pagmamahal, awa at pagpatawad.
Higit pa rito, ang pagiging Kristiyano ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng personal na relasyon kay Kristo na naglalayong sundin siya araw-araw. Ang isang Kristiyano ay isang taong sumusunod sa mga turo ni Kristo. Ang Islam naman ay isang monoteistikong relihiyon na nagbibigay ng sistema ng kultural at sibilisasyon. Ang ibig sabihin ng Islam ay pagsunod sa kalooban ng Diyos at nagmula ito sa salitang Arabe na selm na nangangahulugang kapayapaan, kadalisayan at pagsunod sa Diyos. Ang mga tagasunod ng Islam ay tinatawag na mga Muslim na nangangahulugang isang nagpapasakop. Ang mga Kristiyano ay sumasamba sa Diyos sa iba't ibang lugar tulad ng mga simbahan, kapilya, katedral at basilika, at sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa pamamagitan ng pagdarasal, pagbabasa ng Biblia at pamumuhay ayon sa Diyos. Ang mga Muslim ay sumasamba sa mga mosque o masjid at iba pang malilinis na lugar ayon sa Islam. Ang parehong relihiyon ay may mga sagraw at mahalagang lugar tulad ng Mecca sa Saudi Arabia, kung saan ipinanganak si Muhammad noong 570 AD. Ang gitnang bahagi ng lungsod ay ang Kaaba, isang sinaunang granite cube sa loob ng Masjid al-Haram na tinatakpan ng itim na tela na tinatawag na kiswa na may mga talata mula sa Quran. Ang mga Muslim sa buong mundo ay yumuyuko sa Kaaba sa panahon ng kanilang limang beses na pagdarasal araw-araw, isang ritual na itinaguyod ni Muhammad noong 624 AD. Ang mga Muslim na may kakayahan ay kailangang maglakbay sa Mecca kahit isang beses sa kanilang buhay para sa Hajj na kilala bilang ikalimang haligi ng Islam. Ang mga Muslim ay nagsisimula at nagtapos ng Hajj sa pamamagitan ng pag-ikot sa Kaaba ng 7 beses. Isa sa mga pangunahing pagkaiba ng mga relihiyong ito ay ang doktrina ng Trinidad. Ang Trinidad ay isang pangunahing paniniwala ng Kristyanismo na nagsasabi na may isang Diyos na may tatlong anyo, ang Ama, ang Anak, at ang Banal na Espiritu. Ang doktrinang ito ay nangangahulugang ang Diyos ay isang unit na binubuo ng tatlong kaugnay na banal na persona. Ang bawat isa sa mga persona ay pantay na banal at sabay-sabay ay bumubuo ng isang solong banal na nilalang. Isipin mo ito tulad ng isang korporasyon na may tatlong tagapagtatag, bawat isa ay may ibang tungkulin ngunit bahagi ng parehong organisasyon. Sa halimbawang ito, ang Diyos ang korporasyon at ang Ama, Anak at Banal na Espiritu ay pantay na Diyos. Ganito ko ito naintindihan at umaasa akong ito ay malinaw sa iyo. Mangyaring iwan ang iyong mga komento kung paano mo ito naintindihan. Gayunpaman, ang mga Muslim ay naniniwala na sila ang nagsasagawa ng tunay na monoteismo. Ibig sabihin ay hindi nila tinatanggap ang doktrina ng Trinidad na kinabibilangan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Nagtatanong sila, paano magiging isa ang tatlo?
Hindi nila tinatanggap na si Jesus ay Diyos o anak ng Diyos. Sa paniniwala nila, si Jesus ay isang propeta lamang at si Muhammad ang tanging kinatawan ng Allah. Ang pangunahing paniniwala ng Islam ay walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah. Napakasimple nito. Mayroon lamang Allah at iyon lang. Kung pag-uusapan ang pagkakaiba ng mga kasulatan ng Kristyanismo at Islam, ang banal na aklat ng Kristyanismo ay ang Biblia. Ang Biblia ay isang koleksyon ng mga canonical na aklat na, sa Kristyanismo, itinuturing na mga produkto ng banal na inspirasyon at isang refleksyon o talaan ng relasyon ng Diyos at sangkatauhan. Sinasabing ito ang kinasihang salita ng Diyos na maaring magkaiba ng kahulugan sa iba't ibang tao, ngunit karaniwang ipinahihiwatig nito na ang mga Kristiyano ay naniniwala na ang mga aklat ng Biblia ay isinulat ng maraming tao sa loob ng halos 1,000 taon. Ang mga taong ito ay ginabayan ng Espiritu ng Diyos sa pamamagitan ng banal na inspirasyon. Ang mga sulat na ito ay dumating sa iba't ibang anyo. May mga kanta, tula, kwento, at talaang kanan sa Biblia. Sa mga sulat na ito, makikita natin ang mga tao na nagtutulungan kasama ng Diyos, na nag-aalok ng espiritual na patnubay, karunungan, pag-asa, at kaaliwan. Ang Biblia ay tumutulong na maunawaan ang kalooban ng Diyos at pinag-iisa ang mga Kristiyano mula sa iba't ibang kultura at panahon. Itinuturing ng mga Kristiyano ang Biblia bilang kasaysayan ng kaligtasan, kabilang ang mga ebanghelyo na kumakatawan sa buhay at mga turo ni Jesucristo. Itinuturo din nito kung paano mamuhay ayon sa mga plano ng Diyos para sa ating buhay. Ngayon, kung titingnan natin ang banal na aklat ng Islam, ang Quran ay ang sagradong teksto ng Islam, na ang nilalaman nito ay naintindihan ng mga Muslim bilang salita ng Diyos na ipinahayag ng Arkanghel Gabriel sa pangunahing propeta ng Islam, si Muhammad. Ang Quran ay itinuturing na salita ng Diyos, idinikta kay Muhammad at isinulat ng eksakto ng walang personal na opinyon o elemento ng tao na idinagdag. Ang salitang Quran ay ang bersyon ng Arabic na Al-Quran na maaring isalin bilang ang pagbabasa o pagbigkas, dahil ito ay hinal na ipinadala sa bibig o nakasulat sa mga piraso ng katad, mga sheet ng palm tree at iba pang materyales. Pagkatapos ng kamatayan ni Muhammad, ang kanyang mga tagasunod ay nagtipon ng mga fragment at ginawa ang aklat na kilala natin ngayon bilang Quran. Tungkol sa nilalaman nito, ang Quran ay binibigyang kahulugan ng mga Muslim bilang isang walang hanggang aklat mula sa banal na pinagmulan, kung saan ang Allah ay nagtatakda ng mga kinakailangang patnubay para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Sa isang paraan, ito ay isang pagpapatuloy ng mga turo ng Lumang Tipan at Kristiyanong Bagong Tipan, dahil sa pananaw ng Muslim, parehong ipinangaral nina Moses at Jesus ng Nazareth ang Islam. Ang Quran ay binubuo ng 114 na mga kabanata, na kilala bilang suras o suras, na bawat isa ay nahahati sa mga talata o ayats, na may iba't ibang haba at nakikilala sa kanilang sariling bilang.
Ang mga kaganapan at tauhan na karaniwan sa mga tekstong Hebreo at Kristiyano ay madalas na binabanggit sa Quran, tulad nina Adan, Noah, Abraham, Isaac, Jacob, Moses, Juan Bautista at Maria, pati na rin si Jesus ng Nazareth na itinuturing na isa pang propeta sa tradisyong Islamiko, tumutugma sa tungkulin ng Mesiyas kay Muhammad. Sa ganitong diwa, ang Quran ay isang kapatid na teksto sa Tanakh at sa Biblia, sa parehong paraan na ang Islam ay naugnay sa Hudaismo at Kristyanismo. Mayroong akademikong debat kung ito ay dapat bigyang kahulugan bilang Arkanghel Gabriel na nagtuturo kay Muhammad na magbasa at magsulat o simpleng pagdidikta ng mga salita ng Quran. Ito ay makabuluhan dahil si Muhammad ay isang ulila na hindi marunong bumasa at sumulat mula sa Mecca, at para sa marami, ito ay tanda ng banal na katangian ng paghahayag ng teksto ng Quran. Ang pinakatumpak na pagbabasa ng Quran ay dapat na nasa orihinal nitong wika, Arabic, dahil ang pagsasalin nito sa ibang mga wika ay maaring makompromiso ang katumpakan ng interpretasyon ng teksto. Lumiliha ito ng kalituhan dahil sa orihinal na Arabic, ang ilang mga salita at konsepto ay maaring walang direktang pagsasalin sa Ingles, Espanyol o iba pang mga wika na maaring humantong sa pagkawala ng konteksto. Sa makatuwid, inirerekomenda na matuto ng Arabic upang masulit ang pagbabasa ng Quran o humanap ng taong bihasa sa Arabic at Quran upang matulungan ka sa interpretasyon. Ang una ay ang shahada o propesyon ng pananampalataya na itinuturing ng marami na pinakamahalaga sa lahat. Ang pangunahing ideya ng shahada ay maaring ibuwad sa parirala, walang Diyos maliban sa Allah at si Muhammad ay kanyang propeta. Ang ideya ay ang lahat ng mga sangay ng Islam ay iisa at ang isang Muslim ay maaari lamang maniwala sa Islam. Tinatanggihan ang anumang iba pang relihiyon at pagkadiyos, paglaban sa polytheism na katangian ng Arabia bago ang paglitaw ng Islam at ang ideya ng Trinity sa Kristyanismo. Ang pangalawang haligi ay ang salat na binubuo ng pagdarasal na nakaharap sa Mecca. Ang bawat Muslim ay dapat magdasal ng 5 beses sa isang araw, anuman ang mga pangyayari o sitwasyon, at ang 5 araw-araw na panalangin na ito ay mahalaga. Bago magdasal, ang mga mananamba ay kailangang maghugas muna ng kanilang mukha, kamay, paa at ulo at, sa ilang pagkakataon, magsagawa ng kumpletong paghuhugas ng katawan. Ang mga mosque ay may mga lugar na inihanda para sa mga paghuhugas na ito. Ang pagdarasal ay isinasagawa ng walang sapin at maaring gawin ng isa-isa at kahit saan. Ang isang obligasyon sa panalangin ay gawin ito ng nakaharap sa Mecca. Ang mga panalangin ay dapat gawin sa madaling araw, tanghali, hapon, paglubog ng araw, at gabi. Ang ikatlong haligi ay Saum o pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Sa panahong ito, ang mga Muslim ay hindi makain habang ito ay liwanag ng araw at kailangang hintayin ang paglubog ng araw bago ubusin ang pagkain at inumin. Ang ikaapat na haligi ay ang zakat na siyang kaugalian ng pagbibigay ng limos na pinipilit ang mga Muslim na mag-abuloy sa pinakamahirap sa kanilang komunidad.
Ang ikalimang haligi ay ang Hajj, na isang paglalakbay sa Mecca, na dapat isagawa kahit isang beses sa isang buhay. Sa araw ng paghuhukom, ang mabuti at masasamang gawa ay titimbangin upang matukoy kung ang mabuti ay higit pa sa masama. Ang Kristyanismo, sa kabilang banda, ay nagtuturo na ang kaligtasan ay isang regalo mula sa Diyos na nakuha sa pamamagitan ng biyaya at pananampalataya kay Jesu Kristo. Upang maligtas, dapat nating kilalanin na tayo ay nagkasala laban sa Diyos, magkaroon ng kamalayan sa pag-ibig ng Diyos, at sa kaligtasang iniaalok niya, magsisi sa ating mga kasalanan at manampalataya kay Jesus at sa kanyang gawaing pagbabayad sala sa krus ng Kalbaryo. Hindi kinakailangang gumawa ng mabubuting gawa upang tanggapin ng Diyos at maligtas. Ang kaligtasan ay dumarating sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Bilang resulta ng pagkaligtas, natural na umuusbong ang pagnanais na gumawa ng mabubuting gawa. Dahil sino ba ang ayaw tumulong sa iba at maging isang mabuting tao? Malapit na tayo sa pagtatapos ng episode na ito at may ilan pang punto na gusto kong talakayin. Una, ang magkaibang mga kleriko ng dalawang relihiyon. Sa Islam, ang mga imam ay nangunguna sa mga pagdarasal ng kongregasyon sa mga mosque. Mayroon ding iba pang mga titulo tulad ng mga sheikh, maulana, mullah at mufti. Sa Kristyanismo, mayroong mga pastor, pari, obispo, at mga ministro na itinuturing na opisyal ng mga pari. Ano ang ilan sa mga banal na araw na kinikilala ng mga relihiyong ito? Kinikilala ng Kristyanismo ang marahil ang pinakatanyag na holiday sa mundo, ang Pasko, na ipinagdiriwang ang kapanganakan ni Jesus. Ipinagdiriwang din ang Biyernes Santo, na ginugunita ang pagkamatay ni Jesus at, depende sa denominasyong Kristiyano, ang Sabado o Linggo ay itinuturing na araw ng pahinga. Ang isa pang banal na araw para sa mga Kristiyano ay ang Pasko ng Pagkabuhay na ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ni Hesukristo. Ang Islam naman ay may sariling mahahalagang pagdiriwang, bagamat opisyal na mas kaunti kaysa Kristyanismo. Nariyan ang buwan ng Ramadan na nakatuon sa pag-aayuno, Eid ul-Adha na pagdiriwang ng sakripisyo, at Eid ul-Fitr na minarkahan ang pagtapos ng Ramadan. Hindi ipinagdiriwang ng mga Muslim ang Pasko o ang kapanganakan ni Jesus, o anumang uri ng pagdiriwang ng Pasko tulad ng ginagawa ng mga Kristiyano, lalo na ang muling pagkabuhay ni Jesus. Sa wakas, dumating tayo sa huling pagkakaiba na gusto kong tuklasin sa episode na ito. Tulad ng Hudaismo, ang Islam ay may posibilidad na magkaroon ng mas mahigpit na mga alituntunin o tuntunin kaysa sa Kristyanismo. Sa modernong Kristyanismo, karamihan sa mga mahigpit na tuntunin sa Lumang Tipan ay mas malapit na naugnay sa Hudaismo, at marami sa mga tuntunin ng Bagong Tipan ay hindi kasing higpit. Halimbawa, karamihan sa mga Kristiyano ay malayang kumakain ng anumang gusto nila, kasama na ang baboy at mga pagkaing hindi pinagpapala ng mga lider ng relihiyon.
Gayunpaman, ang mga Muslim at Hudyo ay sumusunod sa halal at kosher na mga alituntunin sa pagkain, ayon sa pagkakabanggit. Ang mga sinaunang tradisyon na may kaugnayan sa kanilang mga batas sa pagkain, pati na rin ang mga batas ng buhay, ay nananatiling may bisa hanggang ngayon. Ang isa pang kapansin-pansing pagkakaiba ay ang papel ng kababaihan sa parehong relihiyon. Sa Kristyanismo, lalo na sa mga denominasyon tulad ng Katolisismo at Orthodoxy, ang mga babae ay hindi maaring maging pari. Gayunpaman, sa maraming evangelical at Protestant Christian denominations, ang mga babae ay maaring humawak ng mga posisyon ng pamumuno at mga diyakan, maaring mangaral at kumuha ng pastor na may malaking pagkapantay-pantay. Ang Kristyanismo at Islam ay magkaiba rin sa kanilang mga konsepto ng kasalanan at kaligtasan. Sa Kristyanismo, ang orihinal na kasalanang ginawa nina Adan at Eva ay nakaapekto sa buong sangkatauhan at tanging sa pamamagitan lamang ng pananampalataya kay Jesu Kristo at sa kanyang sakripisyo sa krus ay maliligtas ang sinuman. Ang kaligtasan ay nakikita bilang isang regalo mula sa Diyos na hindi maaring makuha sa pamamagitan ng mga gawa, ngunit sa halip ay natanggap sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Sa Islam ay walang konsepto ng orihinal na kasalanan. Ang bawat tao ay may panagutan para sa kanilang sariling mga aksyon. Ang kaligtasan sa Islam ay nakakamit sa pamamagitan ng pagpapasakop sa kalooban ng Diyos, pagsunod sa kanyang mga utos, pagsasagawa ng mabubuting gawa, at pagtupad sa limang haligi ng Islam. Ang huling paghatol ay nakabatay sa balanse sa pagitan ng mabuti at masamang aksyon. Ang video na ito ay ipinakita sa isang pangkalahatang paraan. Alam ko na parehong ang Kristyanismo at Islam ay may magkaibang mga paaralan ng pag-iisip at mga bansa, na maaring may ganap na magkaibang pananaw kaysa sa kung ano ang ibinahagi ko sa episode na ito. Gayunpaman, sinubukan kong tugunan ang mga pangkalahatang opinyon at pagkakaiba sa pagitan ng Islam at Kristyanismo. Kung mayroon kang anumang mga saloobin o komento tungkol sa kung ano ang ibinahagi ko sa episode na ito, huwag mag-atubiling iwanan ang mga ito sa ibaba. Gustong-gusto ko ang mga talakayan na mayroon kami dito dahil hindi lamang ako natututo, ngunit lahat tayo ay natututo ng sama-sama bilang isang komunidad. Hanggang sa susunod na yugto, patuloy na maging kahanga-hanga, manatiling may kaalaman, at pagpalain ka nawa ng Diyos ng sagana. See you soon.